Hello mga sissy labs! Ngayong tanghali nga ay magluluto ako ng sinabawang isda. Ang isda nga palang lulutuin ko ay isdang hasa-hasa. Ayan, malalaki siya. Hindi ko na pinaputulan sa palengke kahapon yan kasi gusto ko magluto ng buo ang isda, hindi yung hinati-hati. Aray, kasi mas masarap, mas marami. <laughs> Ayan, so Uh, dahil nga yan ay frozen na kasi nilagay ko lang sa freezer kahapon kasi hindi yan ang naluto ko. Um, babad ko muna ng konti sa tubig para matunaw ang yelo. Ayan, at syempre, dahil nga kailangan matunaw ang yelo, ugali ko talagang maglagay ng asin para mas matanggal ang mikrobyo. Ayan, nagready na nga ako ng sibuyas. Dalawang piraso ang ginamit ko kasi medyo madami ang isda na aking lulutuin. Ayan, sampung piraso nga po pala yan at nagkakahalaga yan dito sa Maynila ng three hundred seventy-five pesos. Kasi ang kilo niyan ay three hundred forty pesos, lagpas isang kilo. Kaya ang binayaran ko ay three hundred seventy-five pesos. Sibuyas nga lang pala ang aking ginamit dyan na pampa, ah, na ricados. Ayan, kasi Uh, lalagyan ko siya mamaya ng kalamansi, kaya hindi ko siya ginamitan ng uh, kamatis. Alright. So, nilagyan ko na nga ang tubig ng asin. At syempre, kung may pampalasa pa, pwede nating lagyan na. Ayan, habang nagpapakulo ako, ay uh, nagready na rin ako ng kalamansi, pampaasim later. O, diba? Syempre, hugasan muna natin ang kalamansi bago natin hiwain. Ayan, so nakita nga natin na yan ay kumukulo na at wow! Ilalagay na nga natin ngayon ang sampung pirasong hasa-hasa na isda. O, di ba bongga? Ayan. So, dahil nga nasanay na ako na kapag kahit sinabawan, naglalagay pa rin ako ng powder paminta kasi mabango ang sabaw. O, di ba? Ayan na. So, habang nagpapakulo ulit, ay naghiwa muna ako ng kalamansi. At ang ginamit ko nga palang gulay dyan ay pechay. Dahil yun na lang available sa tindahan, pechay na lang. So, pwede na. Gulay pa rin naman yan. Anyways, tinanggalan ko nga siya muna ng uh, bandang sa root side, no? Kasi yung ugat ay medyo madumi para mabilis ang paglinis.
Ayan. So, sa paglilinis ko pala ng mga gulay sa akin, ay uh, ugali ko na rin maglagay ng asin. Para kung may mga mikrobyong natitira, may mga insekto, ay mapapatay siya ng asin. So, dapat kayo ganun din, no? Lalagyan ng asin. Alright, so kumulo na ang uh, isda. Isusunod na natin ngayon ang gulay. So, takpan natin at pakuluin konti para maluto ito. At pagkatapos ay atin na itong timplahan. Kapag medyo kulang sa alat, lalagyan natin ng uh, Lawrence patis nga pala ginamit ko dyan. At syempre, ginamit ko na ang aking uh, pinigang kalamansi. At syempre, hindi mawawala sa bandang dulo ng ating video ang ating sili para pampatanggal ng lansa ng isda. And syempre, serving time na. Ang unang-unang makakakain ay ang aking bunso. Ayan. Ngayon nga pala ay nagluto ako ng isda sa kanila kasi kahapon ay puro sila karne. So kailangan meron talagang fish at merong sabaw. Kasi nga sabaw lang naman ang kanilang uh, kinakain dyan at saka isda. Hindi sila kumakain ng gulay. Kaya sa sabaw pa lang, dapat nandun na ang sustansya. So okay na sa akin yun. Basta importante ay kumakain sila ng isdang sinabawan.